Hello po, dito na tayo ngayon sa pag-calibrate nito. Itong tinatawag na uh, cable line niya. Ito naman ang uh, electrode at ito yung kanyang uh, instrument na, na pwede natin dito i-on and off. So sa ngayon, uh, ang gawin natin ay ito, kasama dito yan, dito nakalagay yan. So dito, sa nabasa ko, ay kailangan lagyan ito, i-focus mo please. I-focus mo. Ito ang calibration niya. Uh, ang sabi dito is unscrew, unscrew the membrane. Ito po. Iiwan mo lang, mahirapan ka dyan. Adjuston mo lang yan mamaya. I-steady mo dyan, patayuin mo ang tripod. At uh, ikaw bahala na mag-focus. Unscrew the membrane, replace the electrolyte, replace the electrolyte ito. So maglagay na tayo ng electrolyte dito na hanggang uh, op, ubusin na natin to kasi nandyan sa kanyang yan. Okay. Yan na. Uh, makita? I-focus mo ng todo. And then ang sabi niya, the screw on the membrane. Tanggalin daw ang screw. Natanggal ko na ang screw dito, which is here. At ilagay ko na dito yan. Yan. At pagkatapos nito, i-on ko ito. Ang unit. Oops. Okay, mayroon siyang eleven point seven nine. Ang sabi naman niya dyan, electrodes need to be tested, calibrated with the membrane sets. Clean the membrane. Okay. Uh, wait until the value to stabilize. Press for five seconds. Wait until one hundred. Ito daw ang i-press for five seconds. one, two, three, four, five. Okay, calibrate. Okay, one hundred percent na. Hello guys, uh, tapos ko na ng calibrate at uh, nakita ko na na madali lang pala siya. I-immerse mo lang doon sa solusyon ang kanyang uh, probe. Ito, uh, ito ang electrode niya. Kung mag-reading tayo, ito protection niya lang to, ang cap na ito. So kung mag-reading tayo, nito, ganito rin. So dito, i-testing na natin guys, dito. So sa ngayon, i-on ko siya. Ayan. Halika, dito.
Yan po, eh, dito, dito, i-, i-reading, ipakita mo. Yan po ang test probe. Uh, nasa fifty percent lang. And then, makita nyo ang reading, nasa seven point or eight. Makita? Malinaw? So, yun guys, uh, nasa eight milligrams per liter. Yan po. So, titingnan natin sa iba pa. Yan, ang uh, percent one oh one or one oh two percent ang nakalagay dyan. Uh, ang temperature is twenty-seven point six. Okay, nasa eight milligrams per liter ang kanyang, uh, ang kanyang, uh, dissolved oxygen. So, napakataas, which is the best sa aking mga alaga. Sa ngayon, ang, uh, mayroon din dito akong temperature reading. Halika, ipakita mo to kung pareho ba sila. Oops. Yan na, i-, ano ko. Yan. Makita mo ba? So, eh, dito, twenty-seven point three, pareho sila ng reading guys. Makita? So, yan. So, pareho sila ng reading twenty-seven point three. And then, here, ang, uh, D O is eight point one eight milligrams per liter. So, that means no problem. Guys, nakita nyo na, malinaw na siguro dyan. Pareho lang ang temperature ng tubig sa akin dito, monitor na equipment. So, okay. Sige, off ko na to. So, guys, uh, yan lang. At least, wala, hindi na ako mag-worry dito. Kasi, kasi mayroon na akong pang-reading nitong aking, uh, dissolved oxygen sa aking pond. So, eight, imagine, eight milligrams per liter. Napaka the best yan para sa aking alaga na isda. Dahilan na ayos ang kanilang, uh, pag, uh, ano, lumalaki sila ha. Hindi ko pa nasikpaw. Kailangan makuha ko na ang average body weight nila. So, natutuwa ako dahil gumagana ang equipment na ito and I hope natatagal siya. I-upload ko rin ang link nito kung saan ko nabili. Ang presyo nito is nasa three thousand two hundred forty-four kasama ng shipping dito sa amin. So guys, sa China pa galing ito. Uh, so mga I think inabot to ng mga one week. So hope na magiging maayos sila dito. May panukan na ako, hindi na ako mag-worry at uh, ang mind ko na kalmado na kasi naiisip ko dito baka ba mababa. Yung pala ay napakataas dahil nga sa aking L P two hundred na napaka, uh, lakas ang kanyang buga dito, ang aeration niya. So guys, yan lang. Until next time, at alagaan yung inyong mga sarili at God bless. Bye!